Luluto ako ng manok. Ito yung harina natin. Oh. Tapos nagpapakulo ako ng munggo. Yan. Igigisa ko yan. Timplahan ko muna yung manok ha. Corn flour tsaka flour. Napadami yung flour ko. Wala yung amo ko. Sa labas siya nag-dinner kaya sabi niya magluto daw ako ng ulam ko. Napagod ako kasi nagkat ako ng grass. Yan. Coated ko lang to ng flour bago ko to. Araw-araw kasi nandito yung amo ko, hindi ako makapag-video, ang hirap. Hirap nang stay ng amo. Saka lang nakakagawa ng video pag, pag kumakain siya sa labas. Ayan o. Yan ang harina. Hmm. Ba't kaya tumatahol yung aso? Piprito ko lang to. Hanggang bukas ko na tong ulam, pati yung munggo. Yung munggo ko, oh. Meron akong okra dito, tsaka sitaw. Galing sa garden, natanim ko. Tsaka yung malunggay, galing din sa aking tanim. Medyo luto na yata to eh. Singko yung kutsara. Pagkatapos kong lutuin yung ano. Saglit ha. Gusto ko yung durog na durog yung munggo. Magluto na ako ng manok. Lagyan natin ng mantika. Leftover oil to. Ah. Magpiprito tayo ng isang kai-kai naman. Kailangan to eh. Gusto ko yung labog na labog yung munggo.
Tingnan niyo yung kulay ng asin dito. Kulay parang iba kasi yung kulay ng camera ko yun. Parang pink siya. Oh. Ano ito yung organic, organic salt. Ewan ko kung paano naging organic to. Maraming kaikaikan ng amo ko eh. Ilalabog ko rin yung munggo. Ang Biyernes pala ngayon. So, Munggo Day. Munggo Day ngayon. Munggo Day. Munggo Day. Bakit hindi masyadong kumapit ang ano, yung flour? Ayoko kasi na naglalagay ng egg. Hindi na ako naglagay ng egg. Isa pang gastos. Kampong egg pa naman yung amin dito. Hindi yung ano, yung ano tawag dito? Yung parang itlog ng Tagalog naman kung ginagamit ni ma'am. Ayaw niya nung yung commercial egg. Lagay ko na ha, mainit na yung mantika. Yan, hinaan ko lang yung apoy. Nagkat ako ng grass. Isang oras at kalahati ako nagkat. Hindi pa ako natapos. Grabe. Pantos yung kamay ko, oh. Yan, oh, nagkat ako ng grass. Ang hirap kumita ng pera. Oh, namantos. Ano ba yan? Patayin ko muna, ha. Mamaya ulit pag ginisa ko naman yung munggo.